Balita mula sa lalawigan ng Kalinga, na-recover ng mga alagad ng batas ang higit dalawampu't walo punto apat na milyong pisong halaga ng marijuana at shabu sa loob ng inabandonang sasakyan sa Musimos, Dupag, Tabuk City, Kalinga. Nakatanggap ng impormasyon mula sa isang individual ang P N P kaugnay sa isang silver green na Pajero na magpupuslit ng marijuana mula sa Tinglayan at dadalhin sa Tabuk City. Kagad silang nagresponde sa lugar at nabawi ang dalawampu't limang uh, piraso ng uh, marijuana bricks, tuyong dahon at tangkay ng marijuana na tumitimbang ng dalawang daan at limang kilo na may standard drug price na dalawampu't apat punto anim na milyong piso. Apatnapu't limang piraso ng tubular form ng tuyong dahon ng marijuana at tangkay na may timbang na dalawampu't dalawa punto limang kilo at nagkakahalaga ng dalawa punto pitong milyong piso. Dalawampu't limang piraso ng dahon at uh, fruiting tops ng marijuana na may timbang na anim punto dalawampu't limang kilo at nagkakahalaga ng seven hundred fifty thousand pesos at anim na gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng apatnapung libo walong daang piso. Nasamsam din ang Mitsubishi Pajero na may plakang U S T seven one one, itim na backpack at dalawang plaka na may uh, plate number na J Z S six four nine na sa katuparan ng pag-recover ng mga kontrabando ng pinagsanib na operatiba ng Tabuk City Police Station, Special Operations sa Unit fourteen at iba pang unit ng Kalinga P N P. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Umabot ng higit labing-anim ding taon ang pagtatago sa batas ng isang wanted person, subalit naaresto rin ito ng palihim na umuwi sa kanilang barangay. Sa ulat ni Manaoag Chief of Police Major Napoleon Election, namataan ng kanyang mga tauhan kamakalawa ng hapon sa barangay Kabanbanan, Manaoag, ang suspect na hindi na pinangalanan, isang singkwenta y otso anyos na naharap sa kasong rape kung saan ang biktima noon ay labing-sais anyos na dalaga na kanyang pamangkin. Ang pagkaaresto sa suspek ay nakapaloob sa warrant of arrest na pinalabas ng First Judicial Region Branch forty-nine Urdaneta City na may petsang January twenty-one, two thousand eight sa kasong rape in relation to Republic Act seventy sixteen o child abuse. Sa ngayon nasa custodial facility ng Manaoag P N P ang suspek at dahil sa walang piyansang kinakaharap nitong kaso ay hinihintay na lamang ng P N P ang commitment order ng korte para mailipat ito sa B J N P Urdaneta City. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Isang babae na matagal ng miyembro ng New People's Army dito sa lalawigan ng Northern Samar ang nagdesisyon na rin na magbalik gobyerno, magbalik pamahalaan sa eight oh three Maneuver Company Headquarters sa Barangay Imelda, Mondragon, Northern Samar. Matapos ang negosasyon, ay nahikayat na rin ito ang babaeng miyembro ng New People's Army na sumuporta sa gobyerno.
Aminado naman ito na nahikayat siya sa ideolohiya ng N P A na ayon din sa kanya ay isa palang fake na ideolohiya at hindi makataong kalupitan laban sa komunidad at pwersa ng pamahalaan. Nasa ilalim na ito ngayon ang pansamantalang proteksyon ng otoridad at habang nakabinbin pa ang kanyang aplikasyon upang magamit naman ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program o yung E C L I P ng pamahalaan. Binigyan din naman ng otoridad ang malaking kontribusyon ng Whole of the Nation Approach to End Insurgency sa ilalim ng A O number seventeen na nagpapatibay sa N T F L C A C kung saan maraming N P A ang uh, natulungan. Umaasa naman ang otoridad dito sa lalawigan ng Northern Samar na mas lalong madadagdagan pa ang bilang ng mga N P A dito sa lalawigan na nagbalik loob. Mula sa Aksyon Radyo Catarman sa lalawigan ng Northern Samar, R H thirty-four Jane Galit Bantayan, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
M B C Network News.